Umaga sa ating lahat mga ka-farmers, ito na po ang update sa ating ampalaya na tatlong beses nang napipitasan. Ayan po mga ka-farmers, palaging uh, maputik po ang ilalim dahil po sa palaging umuulan. <laughs> Ayan mga ka-farmers, napakaganda at marami na po tayong mga bungang makikita. Ayan, putik mga ka-farmers. So napipitasan na po natin ito ng tatlong beses. So ngayon may babanggitin lang ako din tanong na sasagutin. Uh, alin daw sa dalawang variety ang mabunga, Mestiza ba at Galaxy Max? Okay, so kung pag-usapan natin mga ka-farmers ang maagang magbigay ng maraming bunga, itong variety na to, Galaxy Max F one. Tapos maganda din siya sa uh, tag-ulan kasi matibay siya sa tinatawag nating cracking or pamamarako. Alam niyo mga ka-farmers, pag tag-ulan, uh, madali lang magka-crack ang ating ampalaya kung kulang tayo sa mga fungicide. Pero kung sapat naman, uh, maganda mga ka-farmers ang ating mga harvest na mga bunga. So yan, kailangan natin ito ibaba ang mga bunga mga ka-farmers. Parang maganda. So marami pang mga maliliit. Oh. So doon banda ang ating mestiza at dito banda ang ating Max, kung saan maraming bunga. So yun lang po, no? Siguro ang may share. At ito naman ang ating talong. Parang sa tingin ko mga ka-farmers, uh, makabunga siya pero hindi marami dahil aha, pag halimbawa ay mapuno na ito sa ano po, uh, gapang ng ampalaya, hindi na ito masisinaga ng araw. Lalo pa ngayon, sobrang uh, maulan ang palagi ang panahon. Kung tag-araw lang mga ka-farmers, one hundred percent akong makakabunga to ng marami. So okay lang mga ka-farmers kasi kung halimbawa ay uh, hindi siya mag-success, no, kasi may ampalaya pa. Pagkatapos ng ampalaya mga ka-farmers, pagkakataon na niya. So kung pangit man ang kanilang mga bagong usbong, may paraan tayo din eh. Ang paraan natin mga ka-farmers para po sa kaalaman sa lahat, uh, iraton natin to ang ating talong na nasa ilalim para magkasuloy uli. Kasi kung magpunla pa tayo at magtanim, nasa mga sixty days pa ang ating kailangang antayin. So maganda na ito mga ka-farmers, uh, habang uh, patuloy nating pinipitasan ang ating ampalaya, Uh, wag muna nating intindihin kung may mapipitas po ba sa tayo sa ating talong. At least nakahanda na siya. Pagka wala na sa talong ay diret, uh, sa ampalaya ay diretso na.